Dito na tayo sa loob mga hunter. Masyadong madilim kasi hindi lubat yung cellphone ko. Meron kaming butas na ayan, butas. Iwanan mo yung butas. Videohan mo nga yung butas. Kita hindi. Kita ba? Yan ang lalim ng butas mga hunter. Yan. Ang butas niya. Tapos ito na yung ano, chamber. Butas din rin ko, nakano ako. May butas din dun. Dito may butas dun. Yan mga hunter. Butas din yan dun sa taas din. Tingnan mo dun sa taas yan. Yan, may butas din dun oh. Tapos ito yung pinakamalaki na papasukin natin. Pino na kayo.
Pino.
Asa man siding gingon nimo? Ya, sumpay ka na diri babaw.
Oh, ano ito. Pero niya na siya ito, tiglom.
Ayan, butas sa mga hunter. Ya, babalikan namin to. Ah. Ha?